Hello Eatit! Welcome back to my channel. Medyo not good vibes tayo ngayon dahil may nagkomento, may basher na nagpahayag na ayaw niya kay Ken na member ng SB19. Kaya naman pinagtanggol siya ng isang fan o official fan page sa Facebook dahil ayun uh, yun nga, nagkomento ito ng ba o nagbash kay Ken Susan. Kaya naman nagpost siya at narito Siyempre, to the rescue ang fan ni Ken sa Facebook. Tama nga naman, kung ayaw nyo sa tao, wag na kayong magkomento ng masama. Tatahimik na lang kayo at shut up dahil wala namang siyang ginagawang masama sa inyo. Tulad na lamang ni Ken or Philip Susan. Dahil mabait naman si Ken. Talented. At syempre, marispeto at mapagmahal sa kanyang mga fans. Lalo na sa mga young ones. So, ba? Diba? At syempre, to the rescue, ibang fans ni Ken or Philip. Para ipagtanggol ang kanilang idol. Oh, but it's too late now, I remember you and me. And how careless we were yeah. all day and all night. We would stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk. And then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us.